Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kalogic. Ako po ang inyong lingkod, Dok Gnil. Halika, samahan niyo akong himayin natin ang tunay na utos ng Diyos na ibinigay niya kay Moises. Bakit po tunay? Meron bang mali? Kaya nga po, inaanyayahan ko kayo na ating pag-aralan para kayo na rin ang makapagsabi kung mali ba sila o mali rin yung paniniwala nyo. Kabilin-bilinan pa naman na huwag babawasan ni dadagdagan ng mga salitang nakasulat. Sabi pa nga ni Kudlit, huwag aalisin. Makikita niyo yan sa aklat ng Deuteronomio 4:2. Alam niyo din ba na sa banal na habag ng Panginoon, kahit anong nagawa mo ay kaya niyang patawarin? Ba? Makikita nyo, nilagay ko yung tunay na utos sa kanan ko, kaliwa yan kung kayo nakaharap dito na pinapanood nyo ko, then sa kaliwa, ito yung binago. Diba? At take note po, hindi po ako ang gumawa niyan. Iyan po ay sinearch ko lang din at nabasa ko na nga po ng tatlong ulit sa aking pagbabasa ng Biblia.
Amazing!
Then kung medyo naliliitan kayo ay i-screenshot nyo para mapagtumbas nyo po kung ito ba'y magkaiba nga. At dito sa bahay, meron din po akong mga Biblia at meron doon yung dalawa na merong Old Testament at yun po ay King James Version na English at Tagalog. At binasa ko po yung ano niya, yung talata niya is pareho naman. Kaya nga bakit sa ibang mga ano makikita natin na iba yung 10 utos. Kaya ngayon po, ito po yung atin na talagang tatalakayin ngayon. Kaya po, magsisimula na po tayo. At sa unang utos nga po dyan ay nakalagay ay ang huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harapan ko. Oh. Ano po ibig sabihin nun? Siguro naman kahit grade student, alam na ang isa ay hindi madami. Di ba? Kahit si Jesus na nag-iisang Panginoong anak ng Diyos, hindi pinantay yung sarili niya sa pagiging Diyos. Di ba? Basta pinaalam niya lang sa atin na siya at ang Ama ay isa. At ano yung pagiging isa nila?
Yun nga po yung pagiging Diyos. May sekta kasi, tingin kay Jesus ay isang tao lang. Napakaraming talata sa Biblia ang nagpapatunay na siya ay Diyos. Sa 1:1-1, di ba? Ano sinasabi doon? Siya ay berbo. Sa umpisa siya ay berbo. At ang berbo ay nagkatawang tao. At ang nagkatawang taong yon ay si Jesus, ay siya yung Diyos. Diba? Sa napakakilalang talata, sa Juan 3:16, sabi, ano sabi doon? Sapagkat gayon na lang ang pagmamahal ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya yung bugtong na anak. Sino yung bugtong na anak na yun? Si Jesus. No? Sa Juan 14:6, anong sabi? Sa anong sabi niya? Siya mismo nagsabi, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Ilan lang yan sa napakaraming talata, maging sa lumang tipan ay may nakasulat na hula sa kanya. Kaya nga po, kung talagang nagbabasa kayo ng Biblia, malalaman yung sinasabi ko ay may katotohanan. Ano po ba? Tapos, ano pa po sabi? Sa pangalawa, huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan o ng kawangis man. Ba? Dito makikita nyo na nagbago na ang kautusan. Kita nyo sa dalawa. Sa pangalawa, iba na. Iba. Binago. Ano pa yung sabi doon? Siya ang Diyos na mapanibughuin. O sa mga hindi nakakaintindi kung ano yung mapanibughuin, siloso. Diba? Dito, very particular, ang iaano ko na dito is yung Catholic. Diba? Bakit? Sila yung merong mga inukit na larawan na nasa loob ng mga simbahan. Siguro alam niyo yan. Mga Katoliko, alam niyo yan. Diba? Ano pa sabi? Huwag kang gagawa maging ng mga nasa itaas ng langit, nasa lupa, maging ng nasa ilalim ng dagat. Tanungin ko kayo, sa manok, sinong santo yung masasabi niyong pangalan? Katulad ba ng sagot ko? Si San Pedro? Madami yan. Kalabaw. Si San Isidro, di ba? Si San Isidro Labrador. Ang tanong, totoo naman kaya na sila ay mga ligtas? Di ba? O sila din yung isa sa mga sumasaway sa pinag-uutos?
Ano yung kayang gawin ng isang seloso? Marami tayong nababalitaan yan. Pumapatay, di ba? Pag meron nakitang yung kasama niya, may kasama lalaki, ang gagawin? Pwedeng yung babae o yung lalaki ang patayin dahil sa selos. Ang Diyos Ama, kung nagbabasa lang kayo ng Biblia, bilyones ang pinapatay niya dahil sa sobrang galit niya sa pagkaselos. Yun nga yung dahil sa mga ginagawang mga Diyos-Diyosan. Yun. Tapos ano pa po sabi sa pangatlo, huwag mong babanggitin ang pangalan ng Panginoon mong Diyos sa walang kabuluhan. Oh my God! OMG! Diyos ko! Jesus Maria Joseph, ano pang alam niyo mga binabanggit na tungkol sa Diyos na walang kabuluhan lang? Marami na tayo na naririnig na ganyan. Halimbawa, hindi nagkakasundo sa pinag-uusapan. Anong sasabihin? Diyos ko naman, hindi mo ako naintindihan eh. Diba? Ganon. Huwag nating babanggitin ang pangalan ng banal na Diyos sa walang kabuluhan. Then, ito sa pang-apat, alalahanin mo ang araw na dapat ng Sabat upang ipangilin. Diba? Sa aklat ng Genesis, ilang araw nilikha ng Diyos ang mundo? 6 na araw. At sa ikapito nga ay namahinga siya. Dito sa daigdig natin, marami ang nagkakagulo ng tamang araw. May nagsasabi na ang simula ng araw ay Lunes o Monday. Meron naman Linggo o Sunday. Yung saang araw na nga ay hindi pa nagkakasundo, may ibang sekta na ginawan pa ng midweek ang kanilang pagpupuri daw. Pero ako alam ko kung bakit ganun yun. Pero sa ibang araw, paksa naman natin, ipapaliwanag ko yan kung bakit. Po. So, nasa panglima na po tayo. Dito, iba, ano alam nyo panglima? Yung panlima ng binago, huwag kang papatay. Pero hindi pa po yun. Ito po yung tunay. Dito po, igalang mo ang iyong ama't ina. Ga?
Igalang mo ang iyong ama't ina. Nakakalungkot, lalo sa mga napapanood natin, may mga magulang na palaboy o mas ginusto na lang nila yon. Kasi nararamdaman nila na hindi sila tanggap ng kanilang mga anak. O yung pinagpapasapasahan sila. Para nga lang masabing may kwenta pa, ay maging tagapag-alaga naman ng mga apo. Pagkatapos ng ilang buwan sa sinapupunan na dinala tayo ng nanay natin at ang mahabang buhay na ginabayan tayo. Ngayon, isukli natin sa kanila yung ganon, di ba? Tapos, meron tayo dito na nagbigay sa atin ng karangalan. Di ba? Kailan lang, nakasungkit tayo ng napaka ilap na ginto sa larangan ng palakasan. Pero ano din yung nangyari doon? Di ba parang sinira niya rin. Sinira niya rin yung binigay niyang karangalan dahil sa pinakita niya na mas kinilingan niya pa yung kanyang jowa kaysa sa kanyang magulang. Parang pagkakaalam ko hanggang ngayon, parang hindi pa rin sila nagkakasundo. So sad, di ba? Ano yung utos? Igalang mo ang iyong ama't ina. Then, eto na tayo. Pang-anim pa lang yung huwag kang papatay. Kanina ko pa sinasabi, sa habag ng Diyos ay pwede tayo maligtas. Dahil kita nyo naman ang kautosang ito. Si Haring David, daang libong napatay. Nakakausap pa siya ng Diyos. Sa panaginip ng ibigay ng Diyos ang kautosan na ito kay Moises, siya pa din mismo nag-utos dito na patayin yung mga tao sa lugar na kanyang ibibigay sa Israelita. Nang mamatay na siya, si Josue naman ang pumalit, o si Joshua ang pumalit, ay ganun din ang ginawa. Inuutosan siya. Isang bayan, papasukin mo yan. Papatayin mo lahat. Maging mga hayop. Ang kukuhanin lang, yung mga ginto, kung ano man yon. Diba? Basahin yan. Magbasa kayo ng Biblia, mababasa niyan. Tapos dito sa 7, ano sabi? Huwag kang mangangalunya. Pakikiapid. Dito sa kautusan na ito, ako nahanay. Ayoko naman magmalis na ginagawa ko to ay wala akong kasalanan.
Pero, di ba, nakailang asawa na rin ako. Ngayon, kung dito sa kautusan na ito ay hindi ako makapasok sa kalangitan, baka ora mismo ng panahon na yun, doon. Ay magtanong ako na bakit yung mga nauna noon na inabot na rin naman ang kautusan na ito at nakakausap pa nga ng Diyos ay maliligtas. Sino-sino yun? Yung sinabi ko kanina, si Moises, sa kanilang paglalakbay, sa ilang ay nakapag-asawa pa at sinuway pa nga yung utos dahil hindi lahing Israelita ang inasawa niya. Si Haring David, ilan na naging asawa? Nagawa pa nga mga lunya kay Bathsheba na asawa ng kawal niyang si Orias. At sino pa naman ang hindi makakilala kay Solomon? Ba? Kung talagang a-acknowledge lang ng mundo, yung records ni Solomon ay wala makakatalo. 1,000 asawa. Ba? Pakita ko sa inyo yung 1,000, ha? Kung magsisimula si Solomon ngayon, nasipingan lahat ng asawa niya ngayong araw, kulang-kulang 3 taon bago niya mabalikan yung una niyang asawa na yun. So, huwag ka mangangalunya. Ba? Ano sabi sa 8? Huwag kang magnanakaw. Mula ng bata tayo, sigurado hindi tayo makaligtas dito. Kupit ng pera sa magulang. Minsan, ginagawan pa natin ang katwiran. 5 piso lang, 10 piso, 20 lang naman. O, di ba? 100 lang naman. Pero ganun pa rin, nakaw pa rin eh. Di ba? Tanungin ko kayo, papayag ba kayo na dito lang, yung ganun lang na pagkakasala nyo, ay maihuhulog din kayo sa dagat-dagatang apoy kasama ng mga mamamatay at mangangalunya? Diba? So, eto na po tayo. Tapos dito makikita nyo rin, itong dalawa, makikita nyo may pagkakaiba na naman. Ito yung ginawa ng Catholic na paraan para makakumpleto sila ng 10. Pero sa 9 na utos pa lang, ito ang sabi, huwag kang magbibintang o magsisinungaling sa iyong kapwa. Huh? Huwag daw sasaksi sa hindi totoo. Naku, alam niyo ba yung pagmamarites ay nag-fall na rito? Sumasaksi kayo sa isang pangyayaring baka sa hearsay nyo lang.
Tapos, sa hukuman naman, marami ang mga huwad na testigo na nagtatahi ng istorya dahil nabayaran. Ang bait nga lang ng Panginoon. Kasi kunwari, patong pa sila ng kamay sa Biblia. Taas ang kanang kamay. Tapos papangakuin. Pero mali din yung sasabihin. Kung ako si God dito, baka pinagtatamaan ko na ng kidlat yun. Yun po. Tapos dito kita nyo sa 10. Ano ginawa nila sa 9? Sa kaliwa natin, diba? Huwag kang magnanasa ng pag-aari ng iba. Oo. Pero dito pa lang po yun sa 10. Huwag kang maging mapag-imbot. Yun ang sabi dito. Iba-iba po kasi yan na dahil meron pong mga iba-ibang salin ng Biblia, pero at least yun lang naman din yung kahulugan. Kasi dito sabi, huwag magnanasa ng hindi mo pagkaari at hindi mo asawa. Bagay man yan o tao ay nahahanay lang sa isang klasifikasyon. At yun nga yung pagnanasa. Pero kita nyo sa iba nga, ginawa pang 9:10. Dahil nga meron silang inalis, meron silang dinagdag. Ano yung sabi kanina? Huwag magbabawas, huwag magdadagdag. No? Ngayon, halaman na natin yung 10 utos ng kautusan. Nasa inyo na yan. Saan pa rin kayo maniniwala? Basta ako, ginawa ko lang yung parte ko na nalaman ko yung totoo ay i-share ko sa inyo. At ibig ko lang ipaalam na ganito yung tema ng aking content. Na tila lang tayo nag-uusap, wala masyadong backgrounds, may konti lang sound effect. At ganun lang, para lang, ang mahalaga lang is mai sabi ko kung ano yung mga natutunan ko. Dahil nalaman ko na yon, responsibilidad ko naman yon para ipaalam ko naman sa inyo. Muli po, dito na po muli matatapos ang ating paghaharap. Isang mapagpalang araw po muli. Paalam!